Maagang nag-aayos ng gamit si Jordan dahil lilipat ang pamilya niya sa Kamaynilaan. Doon na destino ang ama niya at doon na rin magtatapos ang pag-aaral niya sa high school. Habang nag-iimpake si Jordan ng mga gamit niya, iisip lamang niya ang nangyari kahapon. Na magpaalam siya sa kanyang kasintahan na luluwas na ang kanyang pamilya sa, ka- sa Maynila at doon na rin siya magtatapos ng kanyang pag-aaral. Malungkot mang isipin dahil ayaw niya mapalayo sa kanyang kasintahan. Ngunit wala na siyang magagawa kundi mangangako na lang na babalik siya para sa kanyang kasintahan na si Julia. Bago ang lahat, hapon na nang pumunta si Jordan sa bahay nila Julia at magpapaalam na siya rito. At ito na rin ang huling araw na sila ay magkakasama. Mahigit dalawang taon na rin silang magkasintahan at hindi naman tutol ang pamilya ni Julia dahil mabait naman si Jordan. Sa mahigit dalawang taon silang magkasintahan, ay nagtiwala naman ang pamilya ng babae. Kaya lang sobrang nalungkot ang pamilya ni Julia nang malaman nilang mag- mag-aral na si Jordan sa Maynila. Nang matapos makausap si Jordan ng pamilya ni Julia, inaya naman nito na maglakad-lakad sa labas para na ring makapag-usap sila ng maayos. Habang naglalakad sila at nag-uusap, napadpad sila sa kubo na lagi nilang pinagtatambayan. Naging emosyonal silang pareho. Nangako naman si Jordan na babalik siya pagkatapos siyang makagraduate ng high school. Habang hinalikan siya ito ng sobrang pagkalagkit, humantong ito sa mainit na tagpo. Pareho naman silang sanay na ganun ang pangyayari dahil hanggang doon naman sila palagi. Ngunit nagulat na lamang si Jordan na sabihin ito sa kanya na handa siyang magparaya sa una-unahang pagkakataon. Hindi naman nagdalawang isip pa si Jordan at agad naman niya itong hinalikan muli hanggang sa magawa na nga niya ang bagay na iyon. Tanging liwanag na lamang ng poste ang nagsisilbing ilaw. Kaya naman kitang-kita pa rin ni Jordan ang kagandahan ng kanyang kasintahan. Parehas silang nakatitig sa isa't isa. Dahil sa kaunti lamang ang alam niya, di naman niya sinasadyang masaktan ang kanyang kasintahan. Hihinto na sana siya sa kanyang ginagawa dahil naaawa siya sa kanyang kasintahan na namimilipit sa sakit. Ngunit pinigilan siya nito. Kaya niyang magtiis para sa kanya. Hindi lubos maisip ni Jordan na ganun pala ang pakiramdam. Hanggang sa maya-maya parehas nilang narating ang dulo. Jordan, wag mo akong kakalimutan. Pangako mo yan ha.
Babalik ka rito, pangako, hihintayin kita. Ani nito na bakas sa kanyang boses ang kalungkutan. Hinalikan na lamang nito ni Jordan. At nangakong babalikan niya ito dahil ito ang kanyang babaeng pinakamamahal niya. Babalik na lamang siya sa kanyang kasalukuyan nang marinig siya ng kanya, na tinatawag siya ng kanyang ina. Dahil sa aalis na sila. Kaya bumaba na siya at dala ang mga gamit niyang pababa. Nakita, nakita niya ang kanyang ama at ina na nag-aantay sa labas ng kanyang bahay, na kung saan ihatid siya sa pier. Habang sasakay siya, narinig na lamang niya na may tumatawag sa kanya. At yun ay ang kasintahan niya na si Julia, na nagsisigaw na babalik siya roon. Nahihintayin siya nito habang papalapit sa kanya. Hindi naman mapigilan ni Jordan na mapatulo ang luha niya. At agad namang sinalubong ang kasintahan. Yumakap ito ng mahigpit. At sa huling pagkakataon, hinalikan at nagpaalam na din. Habang ang ina naman ni Jordan, sinabing babalik sila kapag nagbakasyon na siya. Magkikita pa naman silang dalawa. Habang sa kaunti-unti na lang lumalayo ang sasakyan, ay nakatingin siya sa kanyang kasintahan, ay unti-unti na ring lumalayo. Kaya nasabi niya na sa kanyang sarili na babalikan niya ang babaeng pinakamamahal niya. Ngunit hindi niya alam kung ano ang nag-aantay na pagsubok sa kanya sa mundong papasukin. Mga ilang oras na rin ang biyahe nila Jordan. At ngayon nakarating na sila at sobrang naninibago sila. Dahil sa sobrang dami ng tao na yon, sobrang daming gamit na rin na halos dikit-dikit na. Marami na ring nakatambay ng mga tao sa lugar. At lahat nakatitig sila dahil sila ay bagong lipat. Hanggang bumungad sa kanila ang hindi namang gaanong kalakihang bahay. At sinabi pa ng ama at doon na sila titira. Kaya agad namang pumasok ang pamilya at sa loob ng bahay maaliwalas naman, di, tuk, di katulad sa labas. Kaya naisipan na lamang ni Jordan na manatili na lamang siya sa kanyang bahay hanggat hindi pa naman nagsisimula ang kanilang klase. Nagdaan din ng mga araw, tanging litrato lang at pagte-text sa nobya ang kanyang libangan na tanging nagsisilbi ng pagkawala ng kanyang lungkot. Lahat ng ginagawa ni Jordan ay alam ng kanyang kasintahan dahil ayaw niyang maglihim siya rito at ganun din naman ng nobya niya sa kanya.
Hanggang sa dumating na rin ang araw na pinakahihintay niya na enrollment. Maaga siyang pumunta sa papasukang paaralan kasama ang kanyang nanay. Tanghali na din nang matapos si Jordan sa pag-enroll. Nauna na ding umuwi ang kanyang ina dahil meron pa itong daraanan. Habang papalabas siya ng kanyang campus, naramdaman siya ang pagkahapdi sa kanyang sikmura at dahil doon, naisipan niya munang kumain sa nakita niyang karinderya. Agad naman siyang umupo roon at nag-order ng pagkain, ngunit paglingon niya sa may gilid, may nakita siyang magandang babae na kasing edad lang niya. Ilang minuto lang niya itong pinagmasdan at mas namangha siya talaga dahil napakaputi nito at makinis na balat. Nagbalik lamang ang ulirat niya nung tumingin din sa kanya ang babae. Kaya agad naman siyang napayuko at kunwaring kumain dahil sa nakita na wala sa isip niya ang kasintahan. At para bang gusto niyang makilala ang babae kaya nanatili muna siya sa karinderya na pinagkainan. Palihim lamang niyang pinagmamasdan ang babae hanggang sa tumayo na ang babae at lumabas sa karinderya. Kaya agad naman siyang sumunod roon. At nakita na lamang niyang sumakay sa jeep kaya para na ring nawalan siya ng pag-asa. At bakas sa mukha niya sa pagkadismaya sa di malamang kadahilanan. Hindi rin nagtagal, sumakay na rin siya sa jeep at umuwi na rin siya habang nakaupo at nag-iisip kung sino nga ba ang babae na yun na nakita niya. Di na rin niya napansin na ilang ulit na palang pagte-text ang nobya niya. Pagtingin lamang niya sa kanyang cellphone, nagulat siya na madami na palang message ang kanyang nobya. Kaya isa-isa niya iyon binasa. At laman ng kanyang mensahe, kinakamusta siya nito kung tapos na siyang makapag-enroll at lahat ng pag-aalala roon. Iyon ang nilalaman ng mensahe ng kanyang natanggap, kaya agad naman niyang nireplyan ang kanyang kasintahan. Humihingi pa siya ng pasensya rito dahil hindi ito nakareply agad. Ilang minuto pa, bumaba naman siya sa kanyang sinasakyang jeep dahil sa kalakaran na lamang niyang papasok papunta sa kanilang bahay. Habang abala siya sa pagtitext sa kanyang kasintahan, bigla na lamang niyang napansin ang isang babae na sa kanyang unahan at pareho din sila ng lugar na tinutunguhan.
Kaya iniwaglit niya muna ang pangkanyang pagte-text at sinundan muli ang babae hanggang sa namalayan niyang iisang lugar lamang ang tinutunguhan nila at ilang minuto pa tanaw na niya ang kanyang bahay. Laking gulat pa niya na makita ang babaeng pumasok sa kabilang, bu- kabilang bahay sa harap lang din ng kanilang bahay. Kaya sobra ang ngiti niya nang malaman niyang ang babaeng nakita niya ay kapitbahay lamang niya. Hanggang sa nagdaan din ng mga araw, ito ang kanilang unang araw sa pasukan. Nakakadama siya ng excite at may halong kaba din. Nagpaalam na siyang umalis at paglabas niya ng kanilang bahay, ganun din ang paglalabas ng babae. Kaya parang kinakabahan din siya dahil parang nawewertuhan siya. Habang nasa kanto at nag-aabang ng jeep na masasakyan, hindi niya maiwasang mapatingin sa babae dahil sa sobrang ganda at ang amo pa ng mukha. Parang may kakaiba sa babae na wala sa kanyang kasintahan. Ilang minuto pa, sabay din silang napasakay sa iisang jeep. Ngunit tahimik lamang siya at palihim na tumitingin sa babae hanggang sa dumating na sila sa kanilang klase at nakita niya ang babae na masayang sinalubong ng kanilang mga kaklase at kaibigan, habang siya naman ay parang naninibago dahil ni isa wala pa siyang kilala at kaibigan roon. Habang naglalakad sa hallway ay hinahanap niya ang kanyang classroom at ilang minuto pa sobrang nahuli na siya at pagdating sa loob ng kanilang room ay nandoon ang kanilang guro kaya agad din siyang napansin at agad din siyang nagpakilala sa kanyang kaklase. Ngunit laking gulat niya pa nang makita niya ang babaeng nandoon sa isang sulok. Nakaupo ito at hindi niya inaakala na magkaklase pala sila. Hanggang sa sumapit na nga ang hapon at pauwi, nagkasabay din sila pagsakay sa jeep. At dahil magkaklase sila, agad naman niyang tinanong ang pangalan nito na si Jenny. Bahagyang nailang pa siya na tawagin niyang kaklase dahil nga sa daan-daming tao sa jeep na sinasakyan nila. Ngunit pagtingin niya sa mukha ng babae, nakangiti na ito sa kanya. May kung anong naramdaman si Jordan nang makita niya ang ngiti ng babae dahil sobrang ganda nito na tila nag-slow mo ang lahat. Ngunit batid ni Jordan, masama iyon dahil may binitawan siyang pangako at sinumpaan sa kasintahan niyang iniwan sa probinsya.
Nais sana lamang niya na kaibiganin ang babae at para na ring may kakilala na rin siya sa bago niyang tirahan, hanggang sa pareho na rin silang bumaba at naglalakad na. Marami na rin silang pinagkukwentuhan.
Ngunit nang tinanong siya ng babae kung may kasintahan na ba siya, parang may pumipigil sa kanya at para bang hindi niya yon masabi. Buti na lamang ay bigla na lang may sumabat sa kanilang pag-uusapan at tinawag pala si Jenny ng kanyang ina. Nagpapatulong itong buhatin ng mga pinamili nilang mga gamit. Nakitulong na rin si Jordan at agad naman itong ipinakilala sa ina. Dahil nga sa magkapitbahay sila, nakilala din siya ito. Hanggang sa lumipas ang mga araw, unti-unti na rin nakasanayan ni Jordan ang mga panibagong lugar at kakilala sa Maynila. Unti-unti na rin silang naging malapit na kaibigan ni Jenny. Hanggang sa isang gabi, nagyaya sa kanya ito at lumabas at gumala. Dahil wala naman silang pasok kinabukasan at pumayag naman siyang sumama. Hanggang sa mapadpad din sila sa isang lugar na maraming tao at ang iba ay nag-iinuman na at marami na ding nagsasayawan at nagsasayahan. Alam ni Jordan kung saan sila at dahil nga laki sa probinsya si Jordan, hindi siya sanay sa ganong sitwasyon. Mag-aaya na sana siyang umuwi, ngunit pinigilan siya ni Jenny dahil sa kagustuhan nga itong magsaya at magpakalasing. Pumayag naman siya at pumasok na sa loob kung saan madaming tao at naghihiyawan. Hinawakan naman siya ni Jenny at dinala sa isang sulok kung saan nandun din ang mga kaibigan niyang mga babae at may mga kasama ring iilang mga lalaki. Natulala na lamang siya sa mukha ni Jenny dahil sa hindi niya akalain na ganun pala ang ugali nito na ang dating maamong mukha ay para ring ibong nakalaya sa aula. Ngunit sa dinami-rami ng kanyang pag-iisip, agad naman iyong pinutol ni Jenny at binigyan ng isang botelyang inumin. Tinanggihan niya iyon ngunit masyadong mapilit ang babae at sinabi pa sa kanya na ubusin niya ang bote. Dahil sa marami pang nakaabang na inumin, sinabukan niya itong iyong inumin. Ngunit nung malasing na iyon, bigla na lamang niyang iniluwa dahil sa sobrang pait at sobrang tapang ng inumin. Nagtawanan naman ang lahat nang makita nilang mapapaduwal, may kasama pang pangungutya kesyo hindi raw siya lalaki. At dahil sa ayaw niyang mapahiya, agad niyang nilagok at inubos ang isang boteng alak na ibinigay sa kanya. Nagsimula na ring sumayaw-sayaw ang kanyang mga kasama, habang siya naman parang nahihilo na at parang hindi niya kayang tumayo.
Mga ilang oras na rin na ganun, madaling araw na rin silang nakauwi. At pagdating niya ay inakala niyang bahay nila, ngunit dinala pala sila sa bahay ni Jenny kung saan wala rin roon ang mga magulang ni Jenny. Habang parehong lasing na lasing na ay hindi nila alam ang kanilang ginagawa habang may magkatabi pa silang natulog sa isang kama. Bumagsak sa higaan si Jordan dahil sa hatid at dulot ng alak. May kakaibang naramdaman si Jenny nang makitang nakatihaya si Jordan habang patulog na. Pero agad naman siya itong hinalikan. Gulat na nagising si Jordan dahil ginagawa ng babae ang isang bagay na alam niyang makakapagpasaya sa kanya. Hinayaan na lamang niya si Jenny sa kanyang ginagawa. Ilang minuto pa, hindi na siya makapagpigil. Kaya naman nagawa niya ang bagay na iyon kay Jenny. Nagawa nila ang bagay na iyon na talaga namang pareho nilang magugustuhan. Tagumpay naman nilang narating ang dulo. Pawisan at may lupaypay ang mga katawan nang sila ay matapos. Hindi maintindihan ni Jordan ang sarili kinabukasan pagkatapos may mangyari sa pagitan nila ni Jenny. Naalala niya ang kanyang kasintahan na pinangakuan niya na babalikan siya sa kanilang probinsya. Ibang-iba si Julia kumpara kay Jenny, kumbaga nagkamali si Jordan. Nadala lamang sa kanyang atraksyon si Jenny. Ngunit alam niya sa kanyang sarili na si Julia lang ang mahal niya. Mahinhin si Julia, hindi kagaya ni Jenny na mayroon palang itinatago. Mayroon nang alam si Jenny nang gawin nila ang bagay na iyon. Normal lang na masaktan ito sa kanya sapagkat hindi biro dahil napaka-gifted niya. Pinagsisisihan ni Jordan ang lahat para bang sa tuwing naisip niyang nagawa niyang kasalanan, siya ay nakukonsensya. Naalala niyang halos hindi niya pala nasasagot bawat text message ng kanyang kasintahan dahil lamang yun sa kanyang kagaguhan at nahumaling siya sa maling babae. Nung araw na yun ay walang pasok. Pinilit magkulong ni Jordan sa kanilang bahay. Ayaw niyang makita man lang kahit anino ni Jenny. Oo, nagustuhan din naman nila ang ginawa nila ni Jenny. Isa pa, malakas ang tama ng alak ng gabing iyon. Nadala lamang siya sa kagandahan ni Jenny. Pagsapit ng tanghalian, hindi niya inaasahang papun- papuntahan siya ni Jenny sa kanilang bahay. Nagtataka raw ito kung bakit hindi siya nakita. Naisip naman siya sa pagkakita ng masama niyang umukha. Para la siyang masusukang pinagtaksilan siya ng kanyang kasintahan para lamang sa isang katulad ni Jenny. Alam niya na kailangan niya na may layuan ang babae at tama na ang isang beses na pagkakamali. Ngunit ang hindi niya alam kung ano ang mayroon sa araw na iyon.
Dahil pagsapit ng hapon, dumating ang bisitang hindi niya inasahan. Lumabas siya sa kanyang silid at naabutan sa labas ang kanyang kasintahan na pamamulagat siya sa kanyang nakita. Hindi makapaniwala sa kanyang harapan ang babaeng kanyang tiniis ng ilang araw. Bakas sa mukha nito ay labis na kalungkutan at wala man lang lumalabas na salita mula sa kanyang labi.
Napalunok si Jordan. Bumalik ang lahat ng mga pangako niya sa babae na kanyang minamahal. Gusto niyang sakalin ang kanyang sarili dahil sa kauna-unahang pagkakataon nasaktan niya si Julia. Alam niyang alam na ni Julia ang tungkol sa kanila ni Jenny dahil sa isang sulok ay naroon nakatayong umiiyak na si Jenny hanggang sa narinig niyang nagsalita si Jenny. May G F ka na pala, hindi mo man lang sinabi sa akin. Wala siyang maisagot. Kung tutuusin, wala naman siyang obligasyon na magpaliwanag kay Jenny. Hindi naman niya itong ginawang G F para sumbatan siya nito ng ganoon. Ang nais inaalala niya ay si Julia. Tahimik ito at alam ni Jordan kung bakit tahimik. Ano ang sinasabi mo kay Julia? Tanging tanong niya kay Jenny. Hindi naman ito nagdalawang isip na sagutin siya. Sinabi ko sa kanya na ako ang babaeng nililigawan mo dahil may nangyari na sa atin. Doon, napag-isip-isip na rin palang paninira ng relasyon si Jenny. Hindi kita niligawan, Jenny. Alam mo yan. Wala akong kahit na anong sinabi sa'yo. Oo, inaamin ko nagkamali ako, pero pinagsisisihan ko iyon. Inaamin ko na pinagtaksilan ko si Julia pero dahil nalasing ako, kaya mayroong mangyayari sa atin. Kaya please, wag mo nang palakihin ang gulo. Tama na ang isang beses kong pagkakamali. Huwag ka nang umasa sa akin kasi hinding-hindi ko iiwanan ang babaeng mahal ko sa isang katulad mo lang. Pagkatapos doon, kinaladkad niyang palabas si Jenny. Ni halos wala nang masabi. Bumalik siya kung saan naiwan niyang tahimik si Julia. Doon nagawa niyang magsalita. Siya pala ang rason kung bakit hindi ka na nagre-reply sa mga text ko. Siya pala ang dahilan kung bakit wala ka ng oras sa akin.
Siya pala ang dahilan kung bakit halos magmakaawa na ako para bigyan mo lang ng oras at atensyon mo. Siya pala ang rason kung bakit mo ako nakalimutan, Jordan. Masaya ka ba habang kasama siya? Habang ako matyagang naghihintay na kausapin mo? Matyagang naghihintay kung kailan mo ako maalala? Yun ba? Yun ba ang sinasabi mong mahal mo ako? Jordan, mag-iisang buwan pa lang tayong magkahiwalay ng lugar pero nagawa mo nang maghanap ng iba. Kusang tumulo ang luha ni Jordan nang marinig niya ang mga salitang iyon mula sa kanyang kasintahan. Napahagulgol ito ng iyak at halos malusaw naman ito ng puso ni Jordan nang makitang nasasaktan si Julia.
Julia, mali ako. Inaamin ko nagkamali ako. Pero isang beses lang iyon. Habang buhay ko iyon pinagsisihan, Julia. Pangako ko babawi ako sa'yo. Patawarin mo ako, mahal. Tuluyan nang nagmamakaawa si Jordan sa kanyang kasintahan. Takot siyang mawala ito sa kanyang buhay niya kaya lahat ay gagawin niya mapatawad lamang ito. Iyak lang ng iyak kaya nagawang lamang niya itong yakapin. Nasasaktan din siyang makita ito nasasaktan. Ngunit isang salita ang nakapagpigil ng mundo ni Jordan. Alam mo ba kung bakit ako lumuwas? Hindi dahil sa hindi ka lang nagparamdam, kundi para ipaalam sa iyo na buntis ako, Jordan. At kasabay ng balitang iyon, napayuko siya at nakitang nanggigilid ang maraming dugo sa binti ni Julia. Nataranta naman siya at agad na binuhat ang kasintahan, ngunit sa kasamaang palad hindi nailigtas ang baby nila ni Julia. Walang ibang sinisi si Jordan kundi ang kanyang sarili. Kung hindi nalaman ni Julia ang pagtataksil niya, hindi sana ito na-stress at hindi nalaglag ang bata.
Napag-alaman niya kasi ito na maselan pala ang pagbubuntis niya.